Sa video na to, pupunta tayo sa isang lugar na napapaligiran ng nagagandahang kabundukan ng Sierra Madre at Karagatang Pasipiko, ang Dingalan. Ang Dingalan Aurora ay isang magandang bayan sa baybayin na kadalasang tinatawag na Batanes of the East dahil sa mga dramatic cliffs, malalawak na tanawin ng karagatan at kakaibang natural na kagandahan. Ito ay matatagpuan sa paanan ng Sierra Madre Mountains na nakaharap sa Philippine Sea. Tuloy ang naging biyahe natin kahit umuulan. Mula North Caloocan ay sinuong natin ang pabugso-bugsong ulan. Hindi ito naging hadlang para marating namin ang probinsya ng Dingalan, Aurora.
Gagi, ang taas tol. Palitan na palit yung daan. <laughs> Gagi, bato. Ayan o. Lumiit. Slow down ha. Ayan, may dulo na, may dulo na. Yay. Tanggalayan. Welcome to Nueva Ecija. Picture kayo dyan? Mga lokal ah. Mga bata pala to. Butterfly. Ay, ang lakas ng tricycle eh. Nakatak yung sasakyan oh. Oh. Ay, ha, hindi nakatali. Hawak lang. <laughs> Nakita. Malubak lang sa kanan. Malubak. <laughs> Malubak. Biglang angat. <laughs> Nakita ko kasi may kamay eh. <laughs> Gagi, ang lakas niya. <clears throat> Waterproofing kasi yan.
At nakarating na nga kami sa isang campsite kung saan kami tutuloy. Ang Cariño Campsite and Beach Resort.
Saan na yung ano? Boss, masarap, boss. Sarap. Masarap. Totoo nga yung yabang niya.
<laughs>
May, may, may binuga, no?
May binubuga yung yabang.
Saan yung kanin?
Ito.
Ay!
<laughs>
Oh, goods din, Mos.
Medyo masarap nga.
Hmm. Sarap.
Mamaya. Pag gutom na gutom kasi bigla kang kumain, parang busog ka bigla.
Uy.
Kami ko.
Putang ina, sumawsaw agad.
Tombong?
Amoy ano yung pang sausawan ng fishball?
Ay, oo nga.
Akala ko sisig eh.
Giniling sinabi ko, wala ngang sisig. Sisig din hinahanap ko, eh.
Su sisig. Lasang suka ng pusa.
<laughs> Kumakain.
Tangina mo. <laughs>
Sino nagsabi nun, boss? Side to side ya.
Sayang eh.
<laughs> Side to side ah. Parang kung pwedeng pigain, piniga mo pa ah.
Yung sumbo. Mm.
Makati ba yun? Bakit mo sinuhin?
Hindi.
<laughs> Hindi makatulog na.
Nauhaw na ako eh.
<laughs> Pag sininok na, sasamirin ka eh. <laughs> Ay. Pag di mo pa binigay yung ano, no, makakailang hit na <laughs>
Lalo pag ano, ano, tagal ibigay ng tubig.
Tipong baradong barado na. <laughs>
Ang sakit kaya nun.
Hirap kung sama kumain nito dito eh. Dahil action. <laughs> Kaya nga nung sinabi kong, tol, masarap ata si Bill.
Sarap tol.
Rekta book eh. <laughs>
I got a clock that won't slow down, ticking louder in this wild town. The night is howling, the streets are loud. Uh, the sky's on fire, it's burning blue. What's a rebel supposed to do? I got fire in my shoes, yeah, fire in my shoes. Running through the night, got nothing to lose. Every step I take sparks a brand new groove. I got fire in my shoes, yeah, fire in my shoes.
I D daw to. Ay, pinapamigay ka na po. Ako
Sa mga gusto o nagbabalak mag-camp dito sa Cariño ay puntahan nyo na lamang ang mismong site nila. Ilalagay ko na lamang ito sa description box. Ang kinuha nga namin ay T P Hut, good for two packs lamang ito. one thousand five hundred to overnight at one thousand pesos naman kung day tour at libre na ang parking. Pwedeng pwede kayong magmoto camping at car camping sa harapan mismo ng beach. Kung wala naman kayong dalang tent ay pwede kayong mag-rent sa kanila.
Opo. Ito pa, ito. Yan.
Ang ina, nasa kanan na naman kita, tol.
Kinabahan ako, kala ko in-stapler niya, Nay. <laughs> Salamat po.
One, two, three.
Thank you so much, Nay. Ate, salamat po.
Thank you po.
Ate, thank you.
At least napag napagbigyan tayo ng dalawang oras, no?
Ang ina, nasa kanan na naman kita, tol. Hayop.
Oh.
<laughs>
Umangking ka, kapatid.
Bakit ganun?
Sige ka, magsalita ka nga.
Oh, nasa kaliwa yung kay Neil.
Parang sa akin lahat, lahat sa left lang.
Lahat sa left lang.
Mm-mm.
Oo, oh, meron dito. Sira na.
Baka isa na lang gumagana sa'yo, tol.
Dalawa, kaliwa kanan. Magkaibang tao.
Ang galayan. Hugas muna.
Oy, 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 oy.
Eh, huwag sa water.
Tol, dito tayo sa kanto, tol. Bili kami tube ice.
Okay. Ay, bili rin tayo tubig pala.
Tubig.
Tubig po, yung one liter po. Ganyan po. Magkano po yung ganyan? Ay, ilang liter ba to?
One.
Bagay, malamig naman eh.
Malamig eh.
Ay, sakto. May space pa sa yelo. Salamat po. Magkano po lahat?
Ina, tol, nasa kanan ka lang talaga.
thirty. Ganun pa rin, tol?
Mm, nasa kanan ka lang.
Bakit?
Hindi ko alam eh. Yung kay Neil, kompleto eh. Kaliwa kanan ako naririnig.
Demonyo.
Demonyo ka kasi, boss. Wait.
Dali mo yan.
Bit-bitin pa natin yan.
Eh.
Hmm. Nakamapa na ako, tol, pero naka-off.
Ba't naka-off?
Dire-diretso lang naman to, tol eh. Papunta dun sa may ano, petrol.
Hmm. Ito, bato to. Pag iniretso ko to.
Mali.
Ganda ng ano, rock formation. Parang ano.
Tuloy na natin ang biyahe. Bago kami umuwi ay bibisitahin muna namin ang sikat na dinadayo ngayon ng mga rider, ang Pacific View Deck.
Paangat. Dito yung landslide, no? Ay, nilinis na. Yun, no?
Hindi, pa, sa unahan pa, unahan pa.
Hmm.
Engine brake.
Ba, himala, tumagal yung engine brake ko.
Ganda. Ano, ang haba ng baba eh. Ang lalaki ng bato.
Tapos, wow, falls!
Na nagulat ako, tata.
<laughs>
Gagi, ganda ng falls!
Ang ganda ng, ang ganda ng falls nga. <laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Ano ba yan? Di ka pa nagkakape niyan.
Ay, sinasabi ko sa'yo,
Ah.
Nagkape ako malamig.
wag,
Sabi ko sa'yo, kakachitcharon mo yan kanina. <laughs>
binakbakan mo si Sharon kagabi, binakbakan mo na naman ngayon.
Pakpak ka talaga.
Ito. Dito ba?
Oo.
Butas na ba to?
Butas na. Tanong yan, may question mark sa dulo yan eh.
Butas na ba to? Hindi ko po alam.
Siguro.
Ganda.
Ay, dito buhangin.
Ano pa tayo?
Tara, tara.
One, two, three.
Tol, picturean mo ako dito sa bato. Model ng bato.
Nandun yung cellphone ko sa ano eh. Kay Neil eh. Doon tayo pupunta eh.
Saan?
Doon oh.
Dun, ayun oh.
Doon oh.
Oo.
Kita mo yon?
Kita.
Lupa ko yan. Hindi ko lang inaamin. Anak ako ng C E O.
Ang dami ano, ang dami sa tabi.
Wala? G?
G G.
Go.
Ilog, ilog. Ang dami ilog dito, no? Kadugtong ng dagat.
Ilog, connected papuntang dagat. Tol, kanan na, Petron.
Sige, pagas na rin ako.
Pag-asa ko Petron, tapos yung ano, pupuntahan natin sa kanan.
Ikaw yung layo ko.
Ah, ako muna.
Puta, inan.
<laughs>
Wala palang ano dito. Ay, dun. Gumagana ba yun?
Ano?
Wala naman naman.
Ah, alam mo na yun.
Ate, parang may nakita si ate.
Ate, parang napipilitan magtrabaho. Puta. Teka. X C S ate, full tank.
Te, inunahan ako niyan, te. Pwede ba yun?
Ay na, advance mo kasi.
two fifty, ate.
Ay, dito.
Wait lang po, ate, ah. Bagal kasi na itong Aerox, oh, ito.
Teka lang naman, boss.
Dito pa tayo magkakabanggaan, tapos parehas tayo nagtutulak. Pangit ng record, boss. Eh, nagkabangga kami ni Jur eh. Nangyari.
Saan, saan?
Tutulak ako eh. Tutulak din siya. Panis ka tol. Mio na, Mio naka-tricycle oh. Mio Sporty.
Puta, naawa ako dun ah.
five kilometers, nasa ano na tayo? Pacific View Deck. Kas, ay ano, Banta, Bantayan. Batanes. Ano ba? Trip nyo? Gusto nyo ba maglakad ng more than twenty to thirty minutes?
Rekta na tayo, Pacific View Deck.
Or Pacific View Deck na five minutes lakad lang?
Pacific View Deck na tayo.
Ah, go. Doon tayo sa bago.
Yes, sir.
Yun na?
Tapos maghalo-halo tayo dun.
Game na. Halo-halo.
Yun.
May halo-halo dun.
Halo-halo ng ng barya.
Hmm.
Wala kang angkas eh.
Semento ba? Semento.
Wala kang...
Maghalo tayo <laughs> semento.
Sabi ka naman talaga.
Di- Dito ba?
Ha?
Tayo na.
Oo, yan, yan.
Every peso count.
Pagkanan mo dyan, kaliwa.
Ito mataas?
One way tol eh.
Uy, gogo, saan dyan?
Pwede dito tayo sa baba.
Kanan, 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 kanan. Yung kaliwa, ano eh, pababa eh. Marami ding madiin dito, tol. Ang iban. Full choice.
Ay, malubak tol. Malubak, bak tol.
Kabila sir.
Overshoot kung overshoot!
Bakit naamoy ko na yung ano ko ah.
Flat.
Oo.
Lining ko ah.
Amoy din namin yung namin eh. Mukhang sulit agad yung Daytona ko na nine hundred fifty pesos ah.
<laughs> Napasubo agad.
Pasubo agad ah. Pero makapal pa naman eh. Pag-check namin kahapon ni ano, ni Tropa.
<clears throat> Tangina, nabibingi na ako ah. Taas na.
Bulok pa lang bumubulok.
Palag-palag din yung clip na to, no?
Literal pala na ano no, taas yung view.
Okay. Pahinga muna ang makina. Tama ng birit-birit.
Kawawa. Kawawa ano natin ito mamaya. Engine brake.
Ano natin to ba?
Oh, kapos yan, kapos yan. Kaso four by four yan eh. Malabo mapusin yan.
Ay, gaga, aero.
Ay, may hirap.
Dami tol, dami.
Eh, tropa yan, boss.
At di ko na nga napansin na lowbat na pala ang GoPro ko, kaya di ko na nakuhanan ng paakyat namin hanggang sa pag-park ng motor.
Palms aflame in the breeze tonight.
Nilakad na nga namin paakyat at dahil malapit na ngayon ang parking sa mismong view deck ay umabot lamang kami ng five minutes paakyat dito.
Golden skies where the sea takes flight. My feet on sand. A world so wide, a map with no line, just the tide.
Pagdating namin sa taas ay nagbayad lamang kami ng fifty pesos per head para sa entrance at ang bayad naman sa tour guide ay three hundred pesos para sa aming apat.
Ooh, oh, I go where the sun kisses the shore.
Required daw ang pagkuha ng tour guide dito at hindi pwedeng kayo-kayo lang ang aakyat dahil private property nga daw ito.
Golden skies where the sea takes flight. My feet on sand. A world so wide, a map with no lines, just the tide. Oh, I go where the sun kisses the shore. I chase the waves, I'm hungry for more. Mountains whisper, rivers roar. In the Philippines, I'm never bored. The stars above, they light my way. Fireflies dance like a cabaret. The jungle hums, it sings to me. A melody born in every tree. Every step a story to find. Every road a dream left behind. Oh, I go where the sun kisses the shore. Golden skies where the sea takes flight. My feet on sand. A world so wide, a map with no lines, just the tide. Oh, oh, I go where the sun kisses the shore. I chase the waves, I'm hungry for more. Mountains whisper, rivers roar. In the Philippines, I'm never bored. The stars above, they light my way. Fireflies dance like a cabaret. The jungle hums, it sings to me. A melody born in every tree. Seacolay sunsets, Batanes skies, chocolate hills where the eagles rise. The colors burst, the waters gleam. It's like walking inside a dream. Oh, oh, ooh, or.